Desperada ang gobernador na mahuli nga ang Sangre, kaya naman muli niyang sinubok itong si Terra. Talaga namang tinatrap niya ang mga tao sa loob ng hospital. Siya mismo ang lumikha ng naturang sunog para lamang i-rescue nitong Sangre Terra. Ang gusto niya ay maging si Sangre ay matupok na rin dahil alam niya na laging uh, sumasaklolo ito sa oras ng may nangangailangan ng tulong. Hindi nga siya nagkamali. Muntik na si Sangre Terra nang hindi nga niya makayanan ang sobrang daming apoy. Mabuti na lamang at to the rescue naman ang kanyang, kanyang Tita Pirena, kaya naman muli ay nabigo itong si Gobernador. Tela sumasayaw na siya, hindi sa tuwa kundi sa galit. Sabay na sinisigaw nga ang pangalan nga nitong si Terra. Hindi pa rin siya titigil dahil talagang gagawa at gagawa siya ng paraan kung papaano nga niya mapuksa itong si Terra at kung papaano masira ang pangalan niya. Ay humahanga itong si Pirena sa kanyang pamangkin. Napatunayan lamang niya na napakatapang niya at namana niya ang mga lahi ng mga Sangre, kaya walang kaduda-duda na talagang siya ang nakatakda. Oras na umano para tuparin ang kanyang pangako kung saan pupunta na nga sila sa Encantadia sapagkat matagal na siyang inaantay ng mga tao doon. Subalit isa na namang uh, plano ang gagawin nga nitong si Gobernador. At dito nga ay magugulat itong si Terra dahil pagkukunwaring hihingi ng tulong at siya nga ay matatrap. At tuluyan nga siyang madadakip ng mga tauhan ng gobernador. Dito ay ipapalabas nga siya sa T V. Nang sa ganon ipagyayabang nga ng gobernador na ang lahat umano ng nangyaring sunog sa ospital ang may kinalaman ay walang iba kundi si Sangre umano, kahit na nga napakapakana niya ang lahat. Kaplastikan lamang ang ginawa niya, ang gusto niya ay magpa-impress sa mga tao. Subalit sa pagkakataong yun, hindi na nga mananahimik basta-basta ang naturang Sangre dahil matagal na niyang gustong isiliwalat ang mga kababalaghan na pinagagawa nga ng gobernador. Oras na nailalantad na niya kung ano talaga ang totoong nangyari, ang malaking korupsyon na pinagagawa nga nitong si gobernador at ang mga pakulo niya kung saan wala naman talagang siyang silbi at pinaglalaruan lamang niya ang mga taong bayan. Ngayong alam na nga ng mga tao ay mapipilitan ang mga ito na i-impeach na nga ang gobernador. At dito kinuha na rin niya ang atensyon ng mga tao na kailangan na rin niyang mamamaalam sapagkat meron siyang nakatakda na dapat gawin at iyon na ang huling pagkakataon na siya ay magpapakita sa harap ng mga tao at hindi na niya magagawa pa na tumulong kung sakasakali dahil siya ay may gagawin.